Dito kami sa may Silang, Cavite, guys. Sa may hacienda na tinatawag nila, guys. Yan, mga kapatid ko yan, guys. Yan. Naka-green saka naka-itim.
Pala yan.
Dito, guys, ang daming mga ano, murang damit dito. Pero dayo, para bagyo oh.
Ang bagyo gina siya. Oh.
Grabe sa daan ni Kabaga. Oh. Di man malamig ang bagyo ngayon.
Pang bagyo.
Tara na, dali na. Bahala na si Maya. Aalis na yun.
Tangkad pa man si Ashley sa imo, day. Tangkad pa. <laughs> Naabutan na ka.
Ay, want ice cream?
Sama-sama lang ako sa kanila, guys. Para makapasyal-pasyal habang nandito sa Cavite. Ganda rin dito, guys. Maraming malalaking department store. Yan, maganda rin, guys. Sama-sama lang. Kahit ito lang pang shopping. Yan. Klase-klase, oh. Factory overruns. Mga factory ano yung price.
Does Mother Rina, ano?
Yung mga damit, guys. 199 lang, guys. Oh.
Kaso gagmay man.
Mainit na hindi man dili aircon. No? Naihi na ba ako? Asa man ta mangihi ani?
Kakita na pag salamin ning duha. 250, 199. Buy one take one, 5 peso na. Buy one take one, magkano ni? Ito, magkano ito? Buy one take one, 5 peso. 5 peso. Ang ganda oh. Manipis. Asa raman to akong mga kasama? Uy! Kala ko lumakad na kayo. Ay, sorry.
Dagko.
Dagko.